Unang Hari Kapitulo 21. Ang ubasan ni Nabot. May isang taong taga Jezreel na ang pangalan ay Nabot. May taniman siya ng ubas sa Jezreel sa tabi ng palasyo ni Haring Ahab ng Samaria. Isang araw, sinabi ni Ahab kay Nabot, "Dahil malapit sa palasyo ko ang taniman mo ng ubas, ibigay mo na lang iyan sa akin para gawin kong taniman ng mga gulay. At bilang kapalit, bibigyan kita ng mas magandang ubasan o kung gusto mo, babayaran kita sa nararapat na halaga nito." Pero sumagot si Nabot, "Hindi po papayag ang Panginoon na ibigay ko sa inyo ang minana ko sa aking mga ninuno." Umuwi si Ahab na malungkot at galit dahil sa sagot ni Nabot sa kanya. Nahiga siya paharap sa dingding at ayaw kumain. Pinuntahan siya ni Jezebel na kanyang asawa, at tinanong, "Bakit ka ba nalulungkot? Bakit ayaw mong kumain?" Sumagot siya, "Sinabi ko kay Nabot na bibilhin ko ang taniman niya ng ubas o kung gusto niya ay papalitan ko ito ng mas magandang ubasan, pero hindi siya pumayag." Sinabi ni Jezebel, "Hindi ba't ikaw ang hari ng Israel? Bumangon ka at kumain. Magpakasaya ka dahil ibibigay ko sa iyo ang ubasan ni Nabot na taga Jezreel." Kaya sumulat si Jezebel sa pangalan ni Ahab, tinatakan niya ito ng tatak ng hari, at ipinadala sa mga tagapamahala at sa iba pang mga opisyal ng lungsod kung saan nakatira si Nabot. Ito ang mensahe ng kanyang sulat: "Tipunin ninyo ang mga mamamayan para mag-ayuno, at paupuin ninyo si Nabot sa unahan ng mga tao. Pagkatapos, paupuin ninyo sa harapan niya ang dalawang masamang tao para paratangan siya na isinumpa niya ang Diyos at ang hari. Pagkatapos, dalhin ninyo siya sa labas ng lungsod at batuhin hanggang mamatay." Ginawa ng mga tagapamahala at ng iba pang mga opisyal ang sinabi sa kanila ni Jezebel sa sulat. Tinipon nga nila ang mga mamamayan para mag-ayuno at pinaupo nila si Nabot sa unahan ng mga ito. Pagkatapos, may dumating na dalawang masamang tao, umupo sa harapan ni Nabot, at pinaratangan nila ito sa harapan ng mga tao. Sinabi nila, "Isinumpa ni Nabot ang Diyos at ang hari." Kaya dinala nila si Nabot sa labas ng lungsod, at binato hanggang mamatay. Pagkatapos, sumulat sila kay Jezebel na binato nila si Nabot at patay na ito. Nang malaman ni Jezebel na patay na si Nabot, sinabi niya kay Ahab, "Patay na si Nabot kaya lumakad ka at angkinan mo ang taniman niya ng ubas na itinanggi niyang ibenta sa iyo." Pagkarinig ni Ahab na patay na si Nabot, umalis siya agad para angkinan ang ubasan ni Nabot. Sinabi ng Panginoon kay Elias na taga-Tisbe, "Humayo ka at puntahan si Haring Ahab ng Israel, na nakatira sa Samaria. Naroon siya sa ubasan ni Nabot dahil gusto niya itong angkinan. Sabihin mo ito sa kanya, pagkatapos mong pumatay ng tao, kukunin mo pa pati ang kanyang lupa. Dahil sa iyong ginawa, hihimurin ng mga aso ang dugo mo sa labas ng lungsod, tulad ng paghimod nila roon sa dugo ni Nabot." Pagkakita ni Ahab kay Elias, sinabi niya, "Natagpuan din ako ng kaaway ko." Sumagot si Elias, "Oo, pumunta ako sa iyo dahil ipinagbili mo ang iyong sarili sa paggawa ng masama sa paningin ng Panginoon.
Kaya ito ang sinasabi ng Panginoon sa iyo, padadalhan kita ng kapahamakan. Papatayin ko ang lahat ng iyong angkan na lalaki, alipin man o hindi. Lilipulin ko ang pamilya mo katulad ng ginawa ko sa pamilya ni Jeroboam na anak ni Nebat at sa pamilya ni Baasha na anak ni Ahia, dahil ginalit mo ako at ikaw ang naging dahilan ng pagkakasala ng mga Israelita. At tungkol naman kay Jezebel, sinabi ng Panginoon, na kakainin siya ng mga aso sa pader ng Jezreel. Ang mga kabilang sa pamilya mo na mamamatay sa lungsod ay kakainin ng mga aso, at ang mamamatay sa bukid ay kakainin ng mga ibon. Wala nang ibang taong ipinagbili ang sarili sa paggawa ng masama sa paningin ng Panginoon, katulad ng ginawa ni Ahab dahil sinulsulan siya ni Jezebel na kanyang asawa. Gumawa siya ng masasamang bagay sa pamamagitan ng pagsamba sa mga Diyos-Dayosan, katulad ng ginawa ng mga Amoreo na pinalayas ng Panginoon sa mga Israelita. Pagkarinig ni Ahab sa sinabi ni Elias, sinira niya ang kanyang damit at nagsuot ng sako, kahit sa pagtulog. Nag-ayuno siya at malungkot na nagpalakad-lakad. Sinabi ng Panginoon kay Elias na taga-Tisbe, nakita mo ba kung papaano nagpakumbaba si Ahab ng kanyang sarili sa aking harapan? Dahil sa pagpapakumbaba niya, hindi ko na ipapadala ang kapahamakan sa panahon niya, kundi ipapadala ko ito sa pamilya ng kanyang anak kapag naghari na ito. Unang Hari Kapitulo 22. Pinaghanda ni Micaiah si Ahab. Sa loob ng 3 taon, walang nangyaring labanan sa pagitan ng Aram at ng Israel. At nang ikatlong taon, nakipagkita si Haring Jehoshaphat ng Juda kay Ahab na hari ng Israel. Sinabi ni Ahab sa kanyang mga opisyal, alam ninyo na atin ang Ramot Gilead. Pero bakit hindi tayo gumagawa ng paraan para mabawi natin ito sa hari ng Aram? Kaya tinanong ni Ahab si Jehoshaphat, sasama ka ba sa amin sa pakikipaglaban sa Ramot Gilead? Sumagot si Jehoshaphat kay Ahab, handa akong sumama sa iyo at handa akong ipagamit sa iyo ang mga sundalo at mga kabayo ko. Pero tanungin muna natin ang Panginoon kung ano ang masasabi niya. Kaya ipinatawag ni Ahab ang mga propeta, 400 silang lahat, at tinanong, pupunta ba kami sa Ramot Gilead o hindi? Sumagot sila, sige, lumakad kayo, dahil pagtatagumpayan kayo ng Panginoon. Pero nagtanong si Jehoshaphat, wala na bang iba pang propeta ng Panginoon dito na mapagtatanungan natin? Sumagot si Ahab kay Jehoshaphat, may isa pang maaari nating mapagtanungan, si Micaiah na anak ni Imla. Pero napupuot ako sa kanya dahil wala siyang magandang propesya tungkol sa akin kundi puro kasamaan. Sumagot si Jehoshaphat, hindi ka dapat magsalita ng ganyan. Kaya ipinatawag ni Ahab ang isa sa kanyang mga opisyal at sinabi, dalhin niyo agad dito si Micaiah na anak ni Imla. Ngayon, sina Haring Ahab ng Israel at Haring Jehoshaphat ng Juda, na nakasuot ng kanilang damit panghari, ay nakaupo sa kanilang trono sa harapan ng giikan na nasa bandang pintuan ng bayan ng Samaria.
At nakikinig sila sa sinasabi ng mga propeta. Si Zedekiah na isa sa mga propeta na anak ni Kenana ay gumawa ng mga sungay na bakal. Sinabi niya, ito ang sinasabi ng Panginoon kay Haring Ahab, sa pamamagitan ng mga sungay na ito, lilipulin mo, Haring Ahab, ang mga Arameo hanggang sa maubos sila. Ganito rin ang sinabi ng lahat ng propeta. Sinabi nila, Haring Ahab, lusubin niyo ang Ramot Gilead, at magtatagumpay kayo, dahil ibibigay ito sa inyo ng Panginoon. Samantala, ang mga inutusan sa pagkuha kay Micaiah ay nagsabi sa kanya, ang lahat ng propeta ay pare-parehong nagsasabing magtatagumpay ang hari, kaya ganoon din ang sabihin mo. Pero sinabi ni Micaiah, nanunumpa ako sa buhay na Panginoon, nasasabihin ko lang ang ipinapasabi niya sa akin. Pagdating ni Micaiah kay Haring Ahab, nagtanong ang hari sa kanya, Micaiah, lulusubin ba namin ang Ramot Gilead o hindi? Sumagot si Micaiah, lusubin ninyo at magtatagumpay kayo, dahil ipapatalo ito ng Panginoon sa inyo. Pero sinabi ng hari kay Micaiah, ilang beses ba kitang panunumpi na sabihin mo sa akin ang totoo sa pangalan ng Panginoon? Kaya sinabi ni Micaiah, nakita ko sa pangitain na nakakalat ang mga Israelita sa mga kabundukan gaya ng mga tupa na walang nagbabantay, at nagsabi ang Panginoon, ang mga taong ito ay wala ng pinuno. Matiwasay niyo silang pauwiin. Sinabi ni Haring Ahab kay Jehoshaphat, hindi ba sinabihan na kitang wala siyang magandang propesya tungkol sa akin kundi puro kasamaan lang? Sinabi pa ni Micaiah, pakinggan mo ang mensahe ng Panginoon. Nakita ko ang Panginoon na nakaupo sa kanyang trono, at may mga makalangit na nilalang na nakatayo sa kanyang kaliwa at kanan. At sinabi ng Panginoon, sino ang hihikayat kay Ahab para lusubin ang Ramot Gilead upang mamatay siya roon? Iba-iba ang sagot ng mga makalangit na nilalang. At may espiritu na lumapit sa Panginoon at nagsabi, ako ang hihikayat sa kanya. Nagtanong ang Panginoon, sa papaanong paraan? Sumagot siya, pupunta ako at pagsasalitain ko ng kasinungalingan ang mga propeta ni Ahab. Sinabi ng Panginoon, lumakad ka at gawin mo ito. Magtatagumpay ka sa paghihikayat sa kanya. At sinabi ni Micaiah, at ngayon pinadalhan ng Panginoon ang iyong mga propeta ng Espiritu, na nagpasabi sa kanila ng kasinungalingan. Itinakda ng Panginoon na matalo ka. Lumapit si Zedekiah kay Micaiah at sinampal ito. Sinabi ni Zedekiah, paano mong nasabi na ang Espiritu ng Panginoon ay umalis sa akin at nakipag-usap sa iyo? Sumagot si Micaiah, malalaman niyo ito sa araw na matalo kayo sa labanan at magtago sa kaloob-loobang kwarto ng bahay. Nag-utos agad si Haring Ahab, dakpin niyo si Micaiah at dalhin pabalik kay Amon na pinuno ng lungsod at kay Joash na aking anak.
At sabihin niyo sa kanila na nagutos ako na ikulong ang taong ito. Tinapay at tubig lang ang ibigay sa kanya hanggang sa makabalik akong ligtas mula sa labanan. Sinabi ni Micaiah, kung makakabalik kayo ng ligtas, ang ibig sabihin hindi nagsalita ang Panginoon sa pamamagitan ko. At sinabi ni Micaiah sa lahat ng tao roon, tandaan niyo ang sinabi ko. Namatay si Ahab. Kaya lumusab sa Ramot Gilead si Ahab na hari ng Israel at si Haring Jehoshaphat ng Juda. Sinabi ni Ahab kay Jehoshaphat, sa panahon ng labanan, hindi ako magpapakilala na ako ang hari, pero ikaw magsuot ka ng iyong damit panghari. Kaya nagkunwari ang hari ng Israel, at nakipaglaban sila. Samantala, nag-utos ang hari ng Aram sa 32 komander ng kanyang mga mangangarwahe, huwag ninyong lusubin ang kahit sino, kundi ang hari lang ng Israel. Pagkakita ng mga komander ng mga mangangarwahe kay Jehoshaphat, inisip nila na siya ang hari ng Israel, kaya nilusob nila ito. Pero nang sumigaw si Jehoshaphat, nalaman ng mga komander ng mga mangangarwahe na hindi pala siya ang hari ng Israel kaya huminto sila sa paghabol sa kanya. Pero habang pinapana ng isang sundalong Arameo ang mga sundalo ng Israel, natamaan niya ang hari ng Israel sa pagitan ng kanyang panangga sa dibdib. Sinabi ni Haring Ahab sa nagdadala ng kanyang karwahe, ilayo mo ako sa labanan. Dahil nasugatan ako, matindi ang labanan ng araw na iyon, at ang hari ng Israel ay nakasandal na lang sa kanyang karwahe na nakaharap sa mga Arameo. Dumaloy ang dugo niya sa karwahe, at namatay siya kinahapunan. Nang papalubog na ang araw, may sumigaw sa mga sundalo ng Israel, ang bawat isa ay magsiuwi na sa kani-kanilang lugar. Nang mamatay ang hari ng Israel, dinala ang kanyang bangkay sa Samaria, at doon inilibing. Hinugasan nila ang karwahe sa paliguan sa Samaria, kung saan naliligo ang mga babaeng bayaran, at ang dugo niya ay dinilaan ng mga aso. Nangyari ito ayon sa sinabi ng Panginoon. Ang iba pang salaysay tungkol sa paghahari ni Ahab, at ang lahat ng ginawa niya, pati ang pagpapatayo niya ng magandang palasyo, at pagpapatibay ng mga lungsod ay nakasulat sa aklat ng kasaysayan ng mga hari ng Israel. Nang mamatay si Ahab, ang anak niyang si Ahaziah ang pumalit sa kanya bilang hari. Ang paghahari ni Jehoshaphat sa Juda. Naging hari ng Juda si Jehoshaphat na anak ni Asa noong ika-4 na taon ng paghahari ni Ahab sa Israel. Si Jehoshaphat ay 35 taong gulang nang maging hari. Sa Jerusalem siya tumira, at naghari siya sa loob ng 25 taon. Ang ina niya ay si Azuba na anak ni Sili. Sinunod niya ang pamumuhay ng ama niyang si Asa. Matuwid ang ginawa niya sa paningin ng Panginoon. Pero hindi niya winasak ang mga sambahan sa matataas na lugar, kaya ang mga tao ay patuloy na nag-aalay at nagsusunog ng mga insenso roon. May magandang relasyon din si Jehoshaphat sa hari ng Israel. Ang iba pang salaysay tungkol sa paghahari ni Jehoshaphat, at ang mga pagtatagumpay sa labanan ay nakasulat sa aklat ng kasaysayan ng mga hari ng Juda.
Pinalayas niya ang mga lalaking nagbebenta ng aliw sa mga sambihan sa matataas na lugar, na hindi umalis noong panahon ng ama niyang si Asa. Nang panahong iyon ay walang hari sa Edom, pinamamahalaan lang ito ng isang pinuno na pinili ni Jehoshaphat. May ipinagawa si Jehoshaphat na mga barko na pangkalakal na naglalayag sa Ophir para kumuha ng ginto, pero hindi nakapaglayag ang mga ito dahil nasira pagdating sa Ezion-Geber. Nang panahong iyon, sinabi ni Ahazia na anak ni Ahab kay Jehoshaphat, "Pasamihan mo ang aking mga tauhan sa iyong mga tauhan sa kanilang paglalayag." Pero hindi pumayag si Jehoshaphat. Nang mamatay si Jehoshaphat, inilibing siya sa libingan ng mga ninuno niya sa lungsod ni David. Ang anak niyang si Jehoram ang pumalit sa kanya bilang hari. Ang paghahari ni Ahazia sa Israel. Naging hari ng Israel si Ahazia na anak ni Ahab noong 17 taon ng paghahari ni Jehoshaphat sa Juda. Sa Samaria tumira si Ahazia, at naghari siya sa loob ng 2 taon. Masama ang ginawa niya sa paningin ng Panginoon, dahil sumunod siya sa kanyang ama at ina, at kay Jeroboam na anak ni Nebat, na siyang naging dahilan ng pagkakasala ng mga Israelita. Sumamba siya at naglingkod kay Baal. Katulad ng ginawa ng kanyang ama, ginalit din niya ang Panginoon, ang Diyos ng Israel.